Fundraising daw para sa higit ng dalawang daang asong alaga ng Port Impact. No, nagre-raise sila ng fund nang dahil doon, sila po ay nabash. Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Eh, ito po, nabalitaan nyo na ba yung, uh, yung balitang yan? Nagte-trending po sa ikang mga social media. Yun nga, ang tanong, dapat ba mag-raise ng ganong kadaming alaga? Di ba? Kung lalo na kung di na nila kaya. Ay nako, ito lang po mga friendship ha. Ah, nagkaroon po ng isang malaking uh, ikang uh, pagtatalo sa social media. Bakit po? Na-realize po ng mga <laughs> netizens po na ang mga alago na talaga hinihingan po nila ng pondo ay hindi po yung mga tinatawag na aspin or askal. O dahil nga nirescue po nila. Ito po yung mga may breed na po na pare-pareho po ang itsura. Kaya nga parang nagtaas kilay ang mga ibang netizens, eh kung hindi nyo talaga kaya mag-alaga ng ganung karami, eh ba't kayo nagparami ng ganun? Kaya nga isang malaking palaisipan po yan. So, ito po ang dapat nating gawin, no? Kung kayo po ay may alagang mga aso. Siyempre, number one, tanungin mo yung kakayahan mo sa pag-aalaga. Alam mo, ang pag-aalaga po ng aso ay isang responsibilidad. Kailangan bigyan natin ng pagmamahal, oras, at siyempre man, T L C, Tender Love and Care. Hindi porket ika nga ay napapakain nyo lang sapat na, alam nyo ba, at kami po, mayroon kaming walong aso. Eh, yung aso namin, may asong bahay at asong ika nga, eh, nasa labas, yung parang guard dog. At sila na po lahat na nakakagala yan, wala po sa kulungan yan. Pero binibigyan po namin ng oras yan kasi kailangan po talaga ng kalinga ang mga aso na yan. Pangalawa, check nyo muna kung meron kayong espasyo. Tiyakin nyo muna kung meron kayong paglalagyan. Ako nga, binibigyan mo ako ng very rare na manok, ha. Yung manok po, yung manok ko po, eh, yung ano eh, galing from China at marunong ding mag-Chinese yung manok na yan. <laughs> Hindi, nung binibigay sa akin, medyo unique po. Hindi ko tinanggap. Bakit? Eh kasi wala akong lalagyan. Di ba? Pangatlo, eh syempre naman, pag may alaga ka na, may lalagyan ka na, kailangan mo ng pondo. Kailangan mo ng pera. Di ba? Pag-aralan nyo kung may sapat ba kayong pondo para mag-alaga kayo ng hayop. Kasi again, kailangan ng pagkain, kailangan ng gamot, kailangan ng vaccine, kailangan po, lahat po yan. At syempre, ito yung pinaka-importante po, ladies and gentlemen, yung tinatawag na responsible pet ownership. Importante po, lalo na kung hindi nyo kaya na magparami po ng ganun, bakit po umabot, yung nagtatanong lang, ng dalawang daan? Diba? Nag-umpisa lang naman sa kakaunti yan. So in other words, napabayaan, dumami, nagkaroon ng inbreeding, which is really very unhealthy sa mga aso. Kung pare-pareho sila kamag-anak, sila po ang nagpaparami. Ika nga, baka mas marami pang komplikasyon. Kaya bottom line, ladies and gentlemen, Alam mo, ang pag-aalaga ng aso ay parang nag-uumpisa ka lang ng pamilya eh. Huwag ka mag-uumpisa ng iyong pamilya kung wala kang kakayanan. Di ba? Wala kang regular na kita. Hindi mo kayang mag, ika nga mag-alaga ng anak. Di ba? May diaper at gatas na babayaran. Ang importante po, kailangan maging responsible pet owner po tayo, maging responsible po tayo pagdating sa paghahawak ng pera para wala tayong problema. Sana naman naliwanagan po kayo, tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.